Yan guys, magluluto tayo ng ginataang tilapya. Ayan po ang mga sangkap. Tilapya, pinirito ko na po. Bawang, sibuyas, coco mama, at syempre, talong. Yan, dahil mainit na po ang mantika at kawali, lagyan na natin ang bawang. Ang ginamit ko pong mantika ay yung gamit na. Yung pinagprituhan ko na po ng tilapia. Yan, hintayin lang po natin mag golden brown. Saka natin ihulog ang sibuyas. Ayan, dahil golden brown na, ilagay natin ang coco mama. Coco mama ha, coco mama. Kasi ito yung natira kong gata, isama na rin natin para madami. Hinaan muna natin ang kalan kasi titimplahan natin. Lagay na natin ang magic sarap. Lagyan natin ng konting asin. Konting asin lang at ang isda ay may asin na. Halu-haluin. Ayan. Dahil naprito na po yung, yung tilapia, yung gata po ang ating lutuin muna. Para po maluto po yung gat, ang ano, talong. Unahin po natin yung talong. Pantay natin siya para maluto. Ayan. Antayin lang po natin kumulo ng kumulo para po maluto yung talong. Ayan, kung napapansin nyo po, kumukulo na. Kaya lang hindi ko po siya tinatakpan kasi baka mamuo po yung gata. Kasi wala pong pangalawang gata, kaya purong gata po yan. Yung coco mama. Antayin lang po natin maluto yung talong. Ayan ho, kulong-kulo na siya. Hayaan ko lang siyang kumulo. Yan, inaantay ko lang pong maluto yung talong bago ko ilagay yung gata. Ay, mali. Take two. Inaantay ko lang pong maluto ang talong bago ko ilagay yung tilapia. Kasi yung tilapia po, gaya ng sabi ko, pinirito ko na. Ilagay ko na po itong paminta. Ayan. Pisong paminta. Ayan. Lapit-lapit na pong maluto yung talong, oh. Lapit-lapit na po, maluto. Mamaya ibubuhos ko na o ilalagay ko na yung tilapia. Sayang walang sili, guys. Sayang walang sili. Ayan.
Ayan, ilagay na po natin ang tilapia sa ibabaw. <laughs> Sa ibabaw talaga, ano? Ayan. Dalawa lang po, tama na yan. Yan. Tapos, ganyan-ganyan na lang po natin. Ganyan-ganyan lang po natin, di ba? Para lumasa po yung tilapia sa sabaw. O lumasa yung gata sa tilapia, di ba? O lumasa yung tilapia sa sabaw nga. Yan. Ganyan lang po natin. Mga ilang sandali lang po, luto na po yan kasi luto na po ang ating ginataan tilapia with talong. Diba? Ilalim natin yung talong para maluto pa po siya ng husto. Yan. Hintayin lang po natin matuyo-tuyo ng konti yung sabaw. Napansin nyo yung tilapia kanina, tatlong piraso, di ba? Hindi ko po nilahat. Baka mimiya may ayaw ng gata, di ba? Hmm. Ayan, luto na po ang ating tilapia, ginataang tilapia with talong. Hmm, luto na, luto na. Kanya-kanya po tayong pamamaraan, guys. Pero dahil ayan po pamamaraan ko, thank you for watching, guys. Sana po may natutunan kayo sa simple kong luto at mabilis ang luto. Diba? Ayan. Thank you po sa inyong lahat, guys. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Sa lahat po ng walang sawa pong nanonood at patuloy na nanonood at sumusuporta po sa aking mga video. Maraming maraming salamat po. Kaya naman po yung mga hindi pa po nakakasubscribe, mag-subscribe na po. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell upang updated kayo sa aking mga bagong video. Thank you so much, guys. Hanggang dito na lang po ang aking pagluluto kasi luto na po. Tara, kain na po tayo. Yummy, yummy. Thank you, thank you. Love you all. God bless. Mwah.